Ilang araw pala nung nabagsak yung ano ko, yung balakang ko sa semento. Hindi ako nakatulog. Masakit. Tapos hanggang ngayon nga eh. So ito ngayon, ano, masakit ang balakang ko. So ito ngayon ang iinumin natin. Buko juice. Ginawa ko kanina. Ayan. Kaya kayo, <clears throat> mag-ingat talaga kayo pagbasa yung ano nyo, yung floor nyo. Pagbasa, mag-ingat kayo. Huwag kayo mag-ano. Ayan. Yan ang nangyari sa akin. Wala akong tulog. Mag, ano tayo ng buko. Masarap kasi yung ganito eh, kaysa yung maliliit. Ito ang maganda na pagka ano, kasi hindi siya matigas. Talagang ano siya. Tapos na. Di ba? Ito na pala yung ano, buko natin.